Good afternoon guys! Welcome si Handyman sa YouTube channel. Eto guys, washing machine twin tub. Isang ikot lang. Ayan guys, ang problema yan. Isang ikot lang guys yan, oh. Tigil ng pakanan, ayaw nang umikot ng pabalik. Pakanan lang ang ikot. Isang direction lang ang ikot niya. Okay. Yun, oh. Isang ikot lang. Ang sira po niyan guys ay ito, timer switch. Ayun yung nasa ilalim na yun guys. Ayun. Ito, ito, ito. Ayan. Okay. Okay guys, tignan nyo guys itong kanyang mga motor to. Ito yung kanyang ano. Ito po yung timer switch niya na guys. Oh. Pero napansin ko dito guys, ang daming ano, ang daming ano ng daga. Ayan oh. Ayan oh. Yung mga ano ng daga kain. Malamang guys dito putol ang kuryente ito oh. Yan. Ayan po, ang dami oh, mga putol. Ayun. Ang sira nito guys ay hindi timer switch kundi ayan, wire, kinain ng daga, nginatngat ng daga. Ayun, mababait. Ang dami oh. So mangyayari ito, rewire. Rewiring natin to guys. Okay. Ayan guys, ito hindi po sira. Ayan, ginamitan na natin ng tester, hindi po sira. So magiging siya, possible na naging sira po nito guys ay yung wire, mga wiring po niya. Yan. Hindi lahat ng sira ay timer switch kung isang ikot. Ayan oh, may mga ano pa. Ayan. Ayan, oh, yun ang putol. Ito oh. Ito ang putol guys, oh, yung kulay dilaw. Yung balik. Yun, okay. Alam nyo na guys na hindi sira ang timer switch kundi wiring lang. Salamat!